Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, walong N P A sa Northern Samar patay sa dalawang magkahiwalay na engkwentro. Most wanted sa Calabarzon arestado sa Pampanga. Mga Pilipinong kinukonsiderang functionally literate nasa seventy point eight percent lamang ayon sa P S A.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Matinding dagok ang tinamo ng Eastern Visayas Regional Party Committee o E V R P C matapos mapatay ng eighth Infantry Stormtroopers Division ang walong miyembro ng New People's Army o N P A sa dalawang magkahiwalay na engkwentro sa Barangay San Isidro, Las Navas, Northern Samar noong Hulyo thirty-one, dos mil twenty-five. Ayon sa ulat ng eight I D, unang umatake ang mga sundalo alas dos trenta ng madaling araw sa kampo ng N P A na may anti-personnel mines at pito ang napatay habang anim na matataas na kalibre ng baril ang nasamsam. Nasundan ito ng panibagong sagupaan alas diyes ng umaga na nagresulta ng isa pang patay at recovery ng M four rifle. Hinikayat ni Mayor Philbert Tan ang nalalabing rebelde na sumuko habang pinasalamatan ni Major General Adonis Ariel Orio ang suporta ng komunidad laban sa insurhensiya. Arestado ng pulisya si alias Dante, isang trenta'y siyete anyos na club entertainer at kabilang sa most wanted ng Calabarzon sa operasyon sa Mabalacat, Pampanga noong Hulyo thirty. Hinuli ang sospek sa bisa ng warrant of arrest mula sa R T C Branch thirty-one ng San Pedro City, Laguna, kaugnay sa apat na kaso ng panggagahasa na walang piyansang inirekomenda. Ayon kay Police Brigadier General Jack Wanky ng P R O Calabarzon, ang pagkakaaresto ay resulta ng mahusay na koordinasyon ng pulisya at suporta ng publiko. Kasalukuyan nasa kustodiya ng San Pedro Police ang sospek para sa karampatang proseso. Nahaharap ngayon ang bansa sa tinatawag na comprehension crisis na lumabas sa bagong datos ng gobyerno kung saan nasa isa sa limang mga Pilipino edad sampu hanggang animnapu't apat ang hirap intindihin ang kanilang mga binabasa. Ito ang inilabas na datos ng Philippine Statistics Authority o P S A sa ginanap na twenty twenty-four Functional Literacy Education and Mass Media Survey o F L E M M S kahapon. Ayon kay P S A National Statistician Claire Dennis Mapa, ang shared basic literacy rate ng mga Pilipino na marunong magbasa, magsulat at mag-compute ay ninety-three point one percent, ngunit seventy point eight percent lamang sa mga ito ang functionally literate o nakakaintinding mabuti sa isang paksa. Lumabas pa sa datos na naitala ang highest illiteracy rate sa Bangsamoro Region na may fourteen point four percent habang ang Zamboanga Peninsula naman ang may lowest functional literacy na nasa fifty-nine point three percent. Naitala naman sa Benguet ang may pinakamataas na literacy rate sa lahat ng probinsya sa bansa na may eighty-seven point nine percent habang ang San Juan City naman ang nakakuha ng pinakamataas sa mga urbanized cities na mayroong ninety-four point five Literacy rate. Para sa Kidlat News Channel, ito si J P Adaw, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.